Kung kumusta po? Nakausap niyo na po ba si V P Sara sa loob? Kumusta po si Attorney?
Ayun, nakita ko nandun sa E R. Kawawa naman, I think she's not feeling well. Medyo problematic ang condition niya. Siguro na-stress yung uh, tao dahil sa pangyayari. Ako rin, na-stress ako eh. Kasi pagpunta ko rito, sabi ng driver ko, "Sir, lakarin mo na lang." Sa kilometro kalahati pala yun. Hindi sumakay ako ng buti na lang, mabait yung nakamotor para makarating ako dito. Barado na kasi dyan eh. So, shoot. First question.
Sir, anong next move after dito?
Ako?
Ng uh, ni ni V P Sara?
Umuulan na, baka tayo magkasalita. Ano, ano?
Anong next move po ni V P Sara after dito sa Saint Luke?
Hindi ko po alam kung anong uh, gagawin nila, pero sa tingin ko, dahil uh, may mga legal uh, advisors naman po nila, pinakamaganda siguro ay petition should be filed in the courts of law para po malaman na natin kung tama po itong nangyayari. Sa akin palagay po kasi, hindi na po tama. Uh, yung process, processes and procedures so far taken by the House of Representatives are highly irregular.
May motion kayong gagawin sa Congress?
Meron namang ano eh, meron namang uh, hearing sa Monday. I think I will attend kahit na masama ang loob ko sapagkat ayaw ko nakikipag-away sana eh. Nakita nyo naman, nung una akong umattend doon, nagre-raise lang ako ng mga issues uh, about procedures. Sabi ng chairman, hindi na raw ako member. As, as member, hindi na raw ako pwedeng mag-raise ng procedural issues. Saan ka naman nakakitang ganon? I am still, and the last time I checked, I am still an elected member of the House of Representatives. At dahil nga, member ako ng House of Representatives, kahit anong komite yun, kaya sabihin nilang hindi ako member, pwede ako magsalita at mag-participate. Kung pipigilan nila ako, di ba ba nyo naiintindihan kung anong klaseng procedure, kung anong klaseng tuntunin na ang meron kami? Panglabimpitong taong ko na sa Congress, ngayon ko lang po nakita ang mga pangyayaring ito. Nalulungkot po ako, nagdaramdam ako, nai-stress ako kung bakit nangyari ito. Ito lamang pagdinig na ito in aid of legislation. Kayo po na nasa media, alam kong nalalaman na ninyo, hindi na po in aid of legislation. Kung totoo po na isinasaalang-alang namin yung paggasta at kailangan po nating busisiin, tama naman po yun. Lahat tayo katungkulan natin maging transparent, maging accountable. Ang tanong, Ang House of Representatives po ba ang gaganap sa tungkulin ng Commission on Audit? Eh pagka ganun, eh tanggalin na po natin ang C O A sapagkat sila na po ang nag-o-audit. Wala po sa tungkulin namin ang mag-audit. Kung sasabihin nila, hindi kami nag-audit. Ang ginagawa namin is investigation in aid of legislation. Okay, kung yun ang ating objective, eh bakit isa lang inimbestigahan natin? Ilang opisina ba ang merong confidential fund sa palagay nyo? May idea ba kayo? N G As na lang, National Government Agencies. Ilan ba karami ang National Government Agencies? Palagay mo na lang five hundred. Okay? At yung kalahati nun, binigyan ng confidential fund, di two hundred fifty yun. L G U, sila ng L G Us, mga mayors and gobernador. Palagay mo lang isang libo, kalahati nun, five hundred. O di seven hundred fifty na yun. What about the G O C Cs? Government-owned and controlled corporations, mga three hundred yan. Kalahati na lang, one hundred fifty. O palagay mo lang, isang libo na lang ang nabigyan na ahensya ng gobyerno. Bakit? Bakit Office of the Vice President lang? Wala pong nagtataka sa atin kung bakit ang pinipilit na isolate lang, ang pinipilit na gisain lang, Office of the Vice President. At saka yung DepEd na kung saan ay naglingkod siya bilang secretary. Paano po yung iba? In aid of legislation po ba ito? O in aid of persecution? Kaya nyo na pong mag-conclude eh. Ang linaw po nito eh. Hindi na po tayo guma- dapat gumamit ng calculator eh. Wala na pong computer na. Hindi nyo pa kayang i-memorize ito. Why are we isolating the office of the Vice President? Kung confidential fund. Ano po ba yung Commission on Audit? Ito po ay independent constitutional body. Bakit kami po ang gumagawa? Tanungin po natin. Sa Lunes po, ako po ay mag-a-attend ng hearing po, ipagpapatuloy po yata ang pagdinig tungkol sa bagay nito. Pipilitin kong pumunta ron. Sana po'y walang mga away, sana po'y maging sensible, sana po ipakita nila the better arguments. Wala na po sanang agawan ng hopya para tayong lahat po ay masaya. Para lahat makinabang po ang taong bayan. Ibig ko sabihin, sensible questioning, sensible arguments, wala na po kasi yung quality of debates eh. Wala na po eh. Noon po, yung unang pasok ko sa Congress, napakamaingat namin kasi pag-address sa bawat isa sa amin. The Honorable Gentleman from Bohol, mga ganun kami. The distinguished Congresswoman from Leyte. Ay ngayon po, hindi. Duduruin ka pa eh. Sabi pa ng isa.
Sasamahan pa yung panlalaki ng mata. Are you rebuking this committee? Nakakita po kayo ng gano'n? Nakakita na po kayo ng gano'n? Ngayon ko lang po nakita, ewan ko po sa inyo, sa dami po ninyo, kung hindi po nyo nakikita ang nangyayari. Hindi po namin trabaho ang mag-audit. Yun pong audit observation memo o kaya notice of disallowance, by their very nature, ito po'y confidential. Confidential po eh. Bakit po ang House of Representatives, kukunin nila po yung mga dokumento at sila mismo ang gagawa ng gawain ng C O A? Ang ibig bang sabihin, gagawa po ba sila ng batas para i-abolish na po ang C O A? Hindi po nila magagawa yon. Para ma-abolish mo ang C O A, i-amend mo yung saligang batas. Nakakaintindihan po tayo? O, tanong po, ako na lang po nagsasalita. Tanong po.
Kong, ah, bakit hindi bakit hindi pa po mapakulong si ah, France Castro?
Sir, what will be the next move?
Convicted na po siya, di ba? Criminal na siya.
Eh kasi naman, hindi pa final and executory. R T C lang po ang nagpakulong. Ay, nagpakulong. Ang uh, nag-charge sa kanya, uh, kung na-convict siya, ngunit meron po tayong mga appeals. Pwede siguro po nag-appeal siya sa Court of Appeals. Kung sakasakali pong ma-confirm naman ng Court of Appeals yun, ma-affirm, pupunta pa po siya sa Korte Suprema. Ang Korte Suprema, Korte Suprema lang po ang final and executory arbiter. At pagkatapos po nun, kung sakasakali na i-affirm ng Korte Suprema yung naging hatol ng mga hukuman sa kanya, doon pa lang po siya makukulong.
Hindi ba ito insulto sa mga abogado na siya hindi siya abogado, eh convicted pa siya, siya hindi nakukulong, siya ang pang nagpakulong sa isang abogado na hindi na.
Actually, nakaka-insulto doon sa paraan na sinasabi niya, itong abogadong ipinakulong nila, ang sabi nila, obstruction of procedures. Baka hindi niya naintindihan kung ano yung obstruction. Ang una pong nag-obstruct ay yung Commission on Bad Gover- uh, Good Government. Ah, ang pangalan po kasi ng ano eh, ng, ng committee is Committee on Good Government. O salaminin natin. Sabi po nila, sinite for contempt nila yung staff ng O V P sapagkat di umano siya ay nag-obstruct ng procedures and processes of the court. Sino po ang kauna-unahang nag-obstruct? Yung Committee on Bad Government. Hindi po niya trabaho yun eh. Hindi niya dapat panghimasukan. Pabayaan mo muna ang C O A na gawin niya ang kanyang trabaho. Hindi po eh. Sabi niya, oy C O A, dalhin mo nga rito yung ang inyong mga pinagbabatayan dyan. Siguro sa ang babagal nyo, kami na. Kami na ang gagawa niya. Ang tanong, gawain ba ng Congress ang mag-audit?
Eh sabi ka, sabi ko nga po sa kanya, sa pamamagitan ng isang programa ko kahapon, palagay ko dapat eh, imungkahi sa kanya, mag-resign na muna siya na member ng Congress at kung sakali pong siya'y tatanggapin na C O A auditor, at saka po siya mag-audit. Yun po, tatanggapin ko yun kung sakasakali na siya po ay uh, i-hire ng C O A at nakita nila na pinakamagaling mag-audit, okay na po sa akin yun. Pero huwag ka muna maging congresswoman. Mag-auditor ka na lang muna. Para, para po yung gawain natin nasa mandato. Yun lang po yung gusto kong ipaliwanag sa inyong lahat.
Sir, Marco, ah, doon sa pagbisita ni V P Sara, meron po ba kayo nakita na paglabag?
Hello po, ma'am. Okay, thank you, ma'am.
Oh, hindi po kasi.
Kong.
Shoutout daw po sa mga viewers. Shoutout daw po kayo dyan.
Kong.
Shoutout po daw. Ayan. Thank you, thank you.
Kong, pa.
Kumusta po kayong lahat? Sana po ay huwag kayong makontempt.
Ay.
Mag-ingat po kayo.
Ayan na. O, sinabi kayo lahat dyan, ha?
Kong, picture lang ako, Kong. V M R Channel. Kong, shoutout nyo rin po. Umabot po ng kulang-kulang thirty thousand kanina nang uh, tinanong ko po kayo. Ano po masasabi nyo sa ating mga viewers?
Ay nako, salamat po sa inyo at kayo'y uh, nagbabantay at nagiging vigilant po kayo sa mga nangyayari. Uh, huwag po kayong mag-alala, pipilitin nating uh, maisaayos lahat ito. Sana lahat po ay maging kalmado sapagkat kailangan po nating uh, magkaisa talaga ano man po yung nagiging problema natin. Salamat po sa inyong uh, pagsuporta.
Number one daw po kayo at napakagaling ninyo.
Oh, number one daw kayo dito. Ito po yung sabi.
Number one na senador daw ako.
Number one daw po kayo sa slot.
Talaga?
At napakagaling daw po ninyo, Kong.
Oh, ito po. Ano po, ano po masasabi niya? Ito po lahat sila, number one sa slot.
Sana magkatotoo yan.
Oh, ayan na.
<laughs>
Ayan. Sinatot na kay Nico Marcoleta. Ayan na.
Uh,
Nilahat na yan.
Solid kayo, Kong.
Nilahat na.
mangyayari lang yan pag gagawin nila. Di ba?
Oo, tama.
Oo. Okay, thank you.
Yes.
Thank
Salamat po.
Maraming salamat, Kong.
you po.
Ingat po kayo, Kong.
Thank you po, Marcoleta. Ayan. Okay na ha. Ayan na, na-shoutout na kay Nico Marcoleta.
Yes, salamat daw.
Nilahat na yan. And then, la, uh, si Papa Kel,
Pero yung pedestrian, ang pedestrian. Ang pedestrian, uh, stress na si sir sa'yo. Ikaw, ikaw, yung dami-dami mo na. Dami-dami mo na, stress na sa'yo si sir.
anong tawag dito? Ah, si Papa Kel, ha? O yan, ha, sinabi ko na number one is slot, ha? O, mangyayari daw lang yan, ha? O.
Sundan lang natin si Congressman Marcoleta, mga kababayan. Sunod na ako, sir, ha. Sundan lang po natin si Congressman Marcoleta, mga kababayan. Kung gaano po siya dumugin dito ng tao.
Oh, doon tayo kay ano. Tayo kay Dem.
Ayan po.
Ay, ano siya, ano siya?
Ang grabe. Narinig nyo, ha?
Oo, sarge to, sarge.
Ayan.
Doon ako, doon ako sa unahan.
Oh, number one daw po, oh, mga kababayan. Hi, sis.
Number one, number one.
Brother, kumusta?
Oy, brother.
Sunod lang natin si Kong Marcoleta. Susunod lang po tayo mga kababayan hanggang doon sa number one. Yeah.
O, yan na, nakita nyo. Si Swapakels, ha? Okay.
Para safe na safe si Kong Marcoleta makalabas.
O yan, mga classmates, ha? Oo.
Kong, Kong, good luck po. Sana ma-interview si Tatay Digong. Napanood ko po kayo eh.
Ay, oo, pa, inaabangan po namin yun sa ganang mamamayan.
<laughs> Yes, Kong.
Ay, thank you. Ayan, ha, narinig nyo.
Abangers kami doon, Kong, ha.
Dahil sinabi po talaga nila yan, na gagawin nila yon. So, abangan niyo sa ganang mamamayan.
Huwag na, sis.